Tsuper at operator ng pampaserong Jeepney nalalabuan sa PUV Modernnization program ng pamahalaan. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Naniniwala si Lawyers for Commuter Safety and Protection President Attorney Ariel Intona na kakulangan lamang sa dialogo ang dahilan ng kilos protesta ng grupong Pistona. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Attorney Intona na kailangan bigyang linaw ang mga katanungan ng mga tsuper at jeepney operators kaugnay sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno.
Talaga namang itong transport sector, yung mga agam-agam nila dapat talaga magkaroon po ng maliwanag na kasagutan. Pagtulad na dun sa usapin ng consolidation, amin po pag-aaral, hindi naman modernization ang tinututulan eh. Kung hindi yun pamamaraan ng modernization. Bang ayaw ng maganda at bagong unit? Ang tanong, kaya ba? Paano?
Bukod dito, dapat din anyang alamin ang saloobin ng mga driver sa halip na gawing basehan ng pagsang-ayon sa modernisasyon ang bilang ng mga nakikiisa o nakiisa sa tigil pasada.
Sana ay patawarin ako ng mga ibang transport officials dito. Ang lagi nila sinasabi na hindi naman na-paralyze ang rotang ganito, marami naman pumasada. Alam nyo, kapag ka ganun po ang basihan natin whether or not gusto ng mga driver itong polisiya, eh magkakamali po tayo. Kung meron po na hindi po sumasama sa strike pero nakikisimpatya sa mga striker. Kaya lang, kinakailangan nila mabuhay ang pamilya nila. Kaya kinakailangan nilang bumiyahe. Pero tanungin natin sa kanila kung payag ba kayo dito sa ganitong polisiya, eh baka po hindi. No? Kaya hindi po talaga basihan yung numero ng mga striker. Naniniwala po kami dyan na yung ating pong tingnan ay yung saloobin ng mga driver maski hindi sila sumasali sa strike. No? Eh, kaya nga yung jeep nila, ganun pa rin eh. Dahil hindi sila nakakapag-modernize.
Yan ang tinig ni Lawyers for Commuter Safety and Protection President Attorney Ariel Intona sa panayam sa programang Ronda Pilipinas na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ tuwing alas 10 hanggang alas 11 ng umaga mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.